Overtime tayo mga bossing. Kasi ano eh, mainit paggabi. Kailangan natin ayusin itong electric fan. Nagagaling ng trabaho sa shop. Ito, trabaho na naman. Electrician ba? Hindi na natin linya to, pero ay, may alam naman tayo konti. Konti lang, mga basic lang. Pagpasensyahan nyo na yung ano ko ha, postura. Ganito talaga kami. Hindi na uso namin ang malinis. Hindi na uso ang malinis na katawan. Ito, ikakabit natin bago.
Laki-laki, no?
Ito pala yung ano, bearing type ito, no? Bearing type. Magandang klase ito kasi bearing type. Dito lang dito sa ano, ito yung mga normal na bearing ng ano, electric fan. Ito, bearing type. Matigas na rin pala ikutin, no?
Kaya siguro, ayan. Ayan naman. Tabi mo lang. Ay, may tanso. Pwede ibenta.
Pwede ibenta yan.
Ayan, no, may tanso.
Tingnan natin yung haba. Pag ano kayo nito mga boss, tingnan nyo yung haba kung parehas. Ayan, parehas naman. Tapos dito. Ayan, dapat wise din kayo bumili sa Shopee or sa Lazada. Ito sa Shopee ko to binili. Ayan o, parehas o. Sukat-sukatin nyo lang. May sukat naman yan. Para hindi kayo magkamali. Ayan. Kaysa naman sa bibili ng buong electric fan, dito na lang tayo. Marunong naman tayo mag-repair eh. Repair-repair lang muna tayo. Ngayon, yun o. Sundan nyo lang kung paano nyo kinalas. Dapat tandaan nyo, picturean nyo para di kayo malito. Hindi ako ano ha, electrician ha.
Uy. Yan. Yun. Ayaw dumikit. Ayan. Okay, okay na. Ayan, yan lang kadali oh. Tapos tipan nyo ito. Mamaya hindi nyo may tipan, masagi dyan. Sunog.
Tingnan mo ako.
Hmm? Isa ka na?
Wag, wag, wag. Wag. Hayaan mo. Hayaan mo muna. Labas pawis ka.
Mama, ba't ang daming black doon?
Eh. Yan na mga idol oh.
Ay.
Yan ang sinasabing lamang ang may alam. Kung marami, marami kayong pera, bili ng bago. Pagkahirap pa kayo.
Oo.
Ano, wala kaming pera eh.
Uy. Uy!
Ay, nahulog.
Dapat tinawakan mo, sir. Hawakan mo, sir. Mamaya, mamaya. Tapos
Testing pala natin, no?
Oo nga, hindi mo pa tinry.
Bago takpan, baka mali yung wiring.
Alis mo na.
Ito may itlog.
Mag-testing dapat meron to.
Psst, huwag ka nga.
Sige, sige, ano mo. Pag mag-testing kayo ng pan, lagyan nyo ng ilisi. Para malaman natin ang ano niya.
Kamay, sir.
Alisay. 1.
Ayan.
Yan, number 1. Lakas na, no?
Malakas to.
Number 1. Number 2. Baka baliktad.
Hindi ah.
Ah, mas lumakas. Number 3. Ayun, mas lumakas. Ang lakas.
Paano kasi siya, no? Malaki yung motor niya.
1, 2, 1. Okay, very good. Good job mga idol.